Yes, mga kabady, andito tayo ngayon sa Q-Mart, Mega Q-Mart. Dito sa Cubao. At mamimili kami ngayon, mga kabady, na lansones, kung ano mang mga kalakal. Pero sa akin, lansones lang. Yung mga kasamahan ko, kumukuha sila ng mga iba-ibang prutas. Kaya let's go, mga kabady, papakita ko sa inyo ang Mega Q-Mart dito ng mga prutas. Ayan, mga kabady. Malaki yan, mga kabady. Bungad pa lang. Bungad yan, mga kabady. Yung pinapakita ko niyo, bungad pa lang. Hindi pa ako pumapasok sa loob. Ayan, mga kabady. Napakalaki niyan, itong Mega Q-Mart, mga kabady. Mga dalandan doon, mga kabady. Mga dalandan. Dito. Mga nag-deliver. Kaya, mga kabady, oh. Mga Mega Q-Mart. Napakalaki ng Mega Q-Mart. Ang ganyan kalaki Mega Q-Mart, mga kabady. Talagang puro prutas. Lahat. Mga di banda rito. Yan. Mga baboy, manok. Yan, dito. Ito, baka bakante pa, oh. Mamaya pa yung darating. Mamaya pa mga madaling araw yan magtitinda, mga kabady. Yan, let's go, mga kabady. Yan, mga mama ni. Halo-halo, mga kabady. Let's go. Yan, dito, puro prutas na, mga kabady.
Sarap yan.
Ay, may nagtitinda pa pinipig.
Pakita niya, sir.
Ba-vlog kasi ito eh. Sino yung vlog mo?
Oh, yan si nanay, oh. Yan. Pag pumunta, pag gusto niyo bumili ng pinipig dito sa Q-Mart, oh. Yan, si nanay, oh.
Kuha ka na. Ilan, tatlo.
Dragon fruit.
Sige nga, diretso nga ako dyan.
Ayan, may mga melon dito, mga kabady, oh.
Nawalan ako, nawalan ako. Sige ha, thank you. Ma'am, thank you, ma'am.
Yan, dito.
Mayroon daw.
Ito ang loob ng Mega Q-Mart, mga kabady.
Oo, gana yan.
Ayan, oh.
<laughs> Meron daw doon eh.
Yan, mga kabady. Kaya let's go. Kami paalis na. Wala kami nakuhang lansones, mga kabady. Kaya bukas, wala akong paninda.
Yeah. Ano ba yan niya?
Lima lang.
Yan. Ayan. Bali dito kami kumuha ng lansones, mga kabady.
Tumawag.
Nandito na nga kami.
Tumawag kami, tulog ka.
Wala ka naman, hindi ka naman tumawag.
Tulog ka nga.
Ah, mangosteen.
Tulog ka nga. Naglalaway kami.
Ayan, mga mangga rito. Lahat ng prutas, mga kabady, andito na sa Mega Q-Mart. Talaga, lahat.
Kaya let's go, mga kabady. At kami alis na. Tulog na sa itaas ng sasakyan, mga kabady, oh, dahil madaling araw na. Halika na!
Oh, no!
Okay, mga kabady, yan ang nakuha namin, mga kabady. Ano, ito naman po dito, mga kabady, sa Mega Q Mart. Bye, let's go.